Sino ba naman makakatok naman?
Mars!
Ay, Pars!
Kamusta?
Nandito ka na naman, Pars. Sige, oh, pasok ka.
Oo. Wala akong ginagawa sa bahay.
Sakto talaga yung pagdating mo.
Bakit?
Oh, huwag ka masyadong lumapit, Pars. Upo ka, upo.
Ang layo ko sa'yo, Mars. Kaya naman.
Upo ka. Kamusta ka naman? Oh, ano?
Eto, Mars. Medyo, ano ngayon, nakaka-LL.
Buti ka pa, no? Nakaka-LL ka na, no? Eh, Pars, kasi meron sana akong, ano, sadya.
Anong sadya mo, Mars?
Eh, kasi, Pars, si pare mo, hindi pa nag... Alam mo na, syempre, mahirap yung buhay sa ibang bansa, hindi pa nakakapagpadala. Eh, kailangan ko ngayon makabayad ng kuryente, ng tubig. Namumroblema na talaga ako, Pars. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko since nakaka-LL ka naman. At alam ko namang ma-L ka. Ay, nakakaluwag, ibig kong sabihin. Baka naman mapapairam mo ko dyan, Pars. Kahit magkano lang, Pars. Sige na, Pars.
Magkano ba kailangan mo?
Kailangan ko kasi ngayon ng 10,000.
10,000?
Oo.
Sige, papairamin kita, Mars.
Talaga? Ang bait mo talaga, Pars.
Oo.
Thank you so much, Pars.
Pero, sa isang kondisyon.
Kondisyon?
Oo, Mars.
Ano kondisyon yun?
Tumayo ka.
Ano kondisyon yun?
Di ba, 10,000 yung hihiramin mo?
Oo.
Bawat 1,000, kiss.
Kiss? Naku, Pars. Baka mamaya magalit si Mars niyan.
Hindi yun, wala yun si Mars mo. Ayan mo yun, nagtatrabaho siya. Binigyan niya sa akin ni Perry.
Pero papairamin mo ako.
Oo, basta.
Promise, Pars.
Sa isang kondisyon.
10 kiss.
10 kiss.
Oh, sige, kikiss na kita, ha? Nahiya ako talaga. Pero, sige na nga, Pars. Oh, huwag kang maano, ha? Huwag kang ano, ha?
Sige. Kiss mo na. Dito, ha?
Oo, dyan lang.
Oo.
Mm. What? Pars! Ano ka ba?
Mars, ano ginagawa mo, Mars?
Ikaw talaga, Pars. Napaka ano mo talaga. Oh, ano na yun, ha? Bayad na yun, ha?
Kulang pa yun, Mars. 10 yung usapan natin.
Hala, sabi mo sa ano lang, ikaw nga, nag-kiss ka na sa lips.
Ano ba katumbas yan?
10!
Uy, isa lang yan.
Oh. Dapat, oh, sige, pero sa kabila naman, sa kabila naman.
Dito na sa kabila. Kabila.
Pars!
Ang sarap mo talaga, Mars.
Pars, 20K na yon. O, 20K pahiram mo sa akin ah. Mamaya, kukunin ko sa'yo ah, ha? Kukunin ko sa'yo yung 20K. Dapat buo. Tapos, hindi ko na babayaran kasi...
May utang ka pa.
Hindi!
Meron pa.
Ano pang utang mo?
8.
8? Bakit 8?
Dito, tsaka dito.
Ah, grabe ka naman, Pars!
Mars, kung ayaw mo, di kita papautangin.
Ay, hindi, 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 Pars. Sige, ikikiss na kita, Pars.
Ah. Hmm? Mars, talaga sinasadya mo na.
Sinasadya mo talaga yan, Pars.
Huwag kang manadya. Grabe ka naman.
Oh, nasa na yung ano? 20K.
Mars, kukunin ko pa sa bahay. Nakalimutan ko yung pera eh.
Ano ka ba naman, Pars? Binubudol mo ata ako, Pars!
Hindi, wala talaga akong dala dito ngayon. Nasa bahay talaga yung mga pera. Pero huwag kang mag-alala. Babalik ako dito.
Oh, sige, kunin mo na.
Isa pa, isa pa. Isa pa. Kukunin ko na, ayaw mo.
Kunin mo na.
Ayaw mo. O, kiss pa. O, iya. Dito ka. Ha?
Pars, ha? Bumalik ka, ha?
Dito.
Oh, bumalik ka.
Ibabalik ako. Isa pa, isa pa.
Okay na yun.
Sige, babalik ako din, Mars. Promise.